Kumbinsido ang ilang jeepney driver na maraming benepisyo ang kanilang makukuha sa PUV Modernization Program. Gayunpaman, hindi maiwasan ng ilang tsuper na manghinayang sa tuluyang pagkawala ng mga lumang jeepney na tinaguriang hari ng kalsada sa bansa. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Mabilis, accessible, mura at maaasahan. Sila ang mga jeepney na tinagurian ding mga hari ng lansangan. Naging bahagi na ng pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pinoy ang pagsakay sa jeepney. Marami pa rin sa mga commuter ang mas piniling sumakay sa jeep. Pero paano kung ang nakasanayang jeepney pinangangambahan ng maglaho sa mga lansangan? Isinusulong ng pamahalaan ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Layo nito na gawing moderno ang mga pampasaherong jeepney sa buong Pilipinas. Halos 3 dekada ng jeepney driver si Rudy De La Cruz. Ito na rin kasi ang nakapagpatapos sa kanyang dalawang anak. Aniya, sapat naman daw ang kanyang kinikita bilang pangtusto sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Pangalawang tahanan na niyang maituturing ang kanyang traditional jeepney. Kaya kahit mahirap man para kay Rudy, suportado niya pa rin ang isinusulong na PUV Modernization Program.
Sa akin naman po, eh, wala naman po akong gawa dyan kung anong gusto ng ating gobyerno. Eh kami naman, mga driver lang naman. Driver lang po kami. Kung alin ang nakakabuti, doon po tayo.
So pabor po.
Mga jeep, kamukha nito. Kasi 1977 pa kami nandito, simula sa aming mga nauna sa amin dito. Hanggang ngayon narito pa rin.
Ito ang traditional jeepney na naging bahagi na ng kultura ng mga Pilipino. Pero dahil sa PUV Modernization Program ng pamahalaan, nanganganib itong mawala na sa lansangan. Mula sa pagiging company driver, nagdesisyon si Bernardo Acorda na maging modern jeepney driver. Halos 3 buwan pa lamang na namamasada si Bernardo. Aniya, tulad ng pagiging company driver niya noon, ay natatamasa rin daw ang mga natatanggap na benepisyo bilang isang modern jeepney driver.
May mga benefits naman to, may SSS, may PhilHealth, may medical. Yung SSS, malaki may tulong sa amin yun. Kasi siyempre, sa ito, nagkakaedad na ako, malapit na ako magre-retire, magpe-pension, eh, ano pa rin yun.
Bukod kay Bernardo, nakakatanggap din ng mga benepisyo ang kanyang konduktor na si Maria Teresa Lopez.
May SS po kami, PhilHealth, Pag-ibig. Tsaka meron kaming kooperatiba.
Bukod sa mga benepisyo, ipinunto rin ni Rudy at Maria Teresa ang kaibahan ng modern jeepney.
Ito, yung aircon kami, tapos Kami magalang, maano sa pasahero.
Hindi katulad po sa amin, na may maintain namin yung driver para sabihin sa kanila na, "Kuya, alalay lang." Kasi may mga pasahero din naman tayong senior na natatakot po na sobrang bilis yung patakbo.
Ito ang modern jeepney na isinusulong ng pamahalaan. Pagsakay mo pa lang, sasalubong na sa'yo ang automatic door. Bukod dito, may CCTV rin ang modern jeepney at fully air-conditioned. Kaya naman karamihan sa mga pasahero ay mas piniling sumakay sa modern jeepney gaya na lamang ni Jade Alia.
Mas convenient po and parang mas safe siya compared sa ordinary jeep. Ganon. Tsaka yung sa, ano tawag dito, yung pollution. Mas makakaiwas ka.
Bien Manalo para sa Bayan.